Masayang araw po. Humingi na ako ng rescue. Isang masayang araw po. Humingi na ako ng rescue para sa ating problema sa sapal ng soya o okara. So, hindi ko na po ipinakita. Kagabi dumating ito. Meron po tayong inupahang six-wheeler para humakot ng sapal galing po sa Laguna. So ito po ang ating mga sapal ng soyang naka, na-deliver dito sa Pampanga. one hundred thirty-eight bags po sila. At dito po, diretso tayong mag-i-stack. Isasako po ang mga sapal. So yan po yung sapal ng soya. Medyo basa rin po siya. Ah, kaya uh, almost gel po ang consistency. Pero pinong-pino po. Sa mga nakuha ko pong sapal, so far, ito po ang pinaka-pino ang texture. So yan po, i-stackin natin dito ang mga panluto. At yun pong mga natitira pa nating sapal doon, hahakutin po namin sa iba-ibang lugar para po yung mga inahin natin dito sa consolidated pen at doon po sa second breeding pen ay hindi na laging hinahakot ang pagkain. Mag-i-stay na po doon yung mga drum. So yan po ang aming gagawin ngayon. Halos maghapon po namin gagawin ito at one hundred thirty-eight bags po siya. Ang pumapasok po sa isang drum ay apat na sako. So, nasa forty drum po ang aming gagawin. Ganito po kami mag-preserve ng soya. Tulong Mar.
Dikit mo yung drum.
Hindi po namin binuburo ang soya nito. Pine, hindi po tayo nagfe-ferment, nagpe-preserve lang po tayo. So, ganyan po. Itataktak lang ang laman ng sako. Pagkatapos po, yung naitaktak na yan, pipitpitin natin para po walang maraming airspace sa pag-itan ng ating mga soya particles.
Pwede pong siksikin ng kamay na ganyan, o pwede rin pong maghuhugas muna ng paa, papasok ang isa at siya ang aapak para po siksikin ang soya. So yan po, sisiksikin lang na maigi at uh, bubuhos po uli ng isa pa. Bukas ka na para may pansunod tayo. So ayan po ang nasiksik ng soya. Pag napatungan pa po ng isa, mas mapipitpit natin yan, gawa ng mas madali na pong abutin. So ayan po yung kasunod na sako.
Palabasin.
Ito pong mga dumating na to, marami po yung dahil sako po ng asukal ang pinaglagyan. Ayan po, kaya may plastic sa loob. Kaya po mag-experiment din kami sa mga ito na baka naman hin- pwedeng hindi na rin isilid sa drum. Dahil po airtight yung ano, ihigpitan na lang namin ang pagkakatali sa sako at uh, yun na po ang ating itatabi sa lugar po na hindi naiinitan at presko rin po yung lugar. Hindi lang po sa hindi nabibilad, ang ibig ko po sabihin sa hindi naiinitan, at uh, presko po yung lugar. Kaya dito kami naglalagay. Ito pong area ito ay sa ilalim ng mga puno. Kaya ang sikat po ng araw ay hindi nakakaabot sa areang ito. Ganon din ang gagawin natin sa mga ipakakain sa mga inahin. Sa lugar po na malilim, doon natin ilalagay. So ganyan lang po, pitpit ng ano para nga po mabawasan yung mga air pockets. Mamaya ko na po susung, uh, dudugsungan ang ating video pag po isasara na namin at lalagyan na ng takip. So ayan po, pa, halos apat na sako po ang pumasok sa drum na yan. Napitpit na po. Ang ginagawa po namin ay nakaumbok hanggang maaari. Kaya kung natapos po ay ganyan ang hitsura. Hindi po kamukha ng ganyang flat. Mas maganda po yung nakaumbok ng kaunti para talagang walang hangin. So yan pong nalag, napitpit na, sasapinan po muna namin ang pantakip na plastic na puti. Ayan po. Basta covered siya all sides. Tapos po papatungan pa natin ng garbage bag. Yung two X L po ang ginagamit naming garbage bag para hindi na tinatabas at makapal siya. So, ayan. Tapos po ay ka, ganyan po, nakatali na yung goma para po lastigo na lang. Sige, ilalagay na po ni Mar. Yon. So, ganun lang po. Tapos na ang ating pagsasalin ng soya at maayos na yung ating mga um, pag-store. Uh, So, preservation lang po ito. Hindi na kami naglalagay ng asin, hindi po kami naglalagay ng pulot. Kasi po ang naging experience namin nung ginawa namin yon, yung pulot po hindi naman talagang natagas. So expect ko po na yung asin ay ganun rin lang ang natatravel na distance. So hindi po nalalagyan ang buong drum ng asin at pulot. Layer-layer lang po siya. Uh, may probiotic naman po tayong ginagamit. Kaya ang sa atin lang po ay i-preserve ang soya para po pwedeng bulk order. Kamukha po ng ginawa natin na one hundred thirty-eight bags po, uh, seven tons ang capacity po nung six-wheeler truck na inarkila natin sa Transportify. So yan po ang ating bagong project muna. Ayan po yung mga pinag uh, alisang sako ng soya. At dahil nga po pinong-pino at lutong maayos ang ating soya, mainit pa po nung dumating. Kagabi po ng alas onse dumating ito, mainit pa po siya. Naka, nakargahan po ng bago mag alas kwatro ng hapon. Kaya lang natagalan po sila sa pagkuha ng gate pass. Kaya past five, almost six na po sila nakaalis ng Laguna. Kaya mag-i-eleven na po nang makarating dito sa Pampanga yung ating hauler. So mag-i-eksperimento rin po kami kung ang ating soya, baka tipid na tayo sa panggatong, ay hindi na kailangang lutuin bago po ipakain sa mga ito.
Ang mga palakihin lang po kasi ang binibigyan ko ng nilutong soya dahil po ang napansin ko noon ay may mas digestible ang luto compared po sa hindi luto. At isa pa po ay pang-iwas din ng A S F. Ang kagandahan lang po nito, dahil puro machine-made po siya, uh, yung pagsasako na lang po ang may kinalaman ang tao, pero galing daw po sa gawaan, shoot sa sako yung sapal, tapos may plastic po yung sako, kaya malinis yung ating sapal ng soya. Hindi po kamukha noon na walang plastic yung sako. So kung may dumi po sa flooring na paglalatagan, posible pong makontaminate ang ating soya. Pero ito po, yan nga, may makapal pong plastic ang ating mga sako, gawa po ng pinag-alisan nga ng refined sugar. Kaya po protected talaga yung ating sapal. So, pang forty pa lang po ito sa one hundred thirty-eight. So, halos isang daan pa po yung ating tatrabahuhing sapal na isisilid nga po natin sa drum. So ito po yung natitira pa nating sapal. Nagpalagay po ako ng kortina para hindi masyadong nabibilad. Ang isang naging experience po namin sa sapal, pag matagal siyang nakabilad at nag-init na po siya, hindi na po lumalamig, madali pong bumaho. So mamaya naman po, pasyalan natin ang ating mga alaga. Ito po ang ating consolidated pen. Nakakain na po. Nagbibigay na ng, nakapagbigay na rin po ng damo. Gustong gusto naman po nila ang mga damong ibinibigay natin, kahit yung mga paragis lang. Yan po, laban sa kain. At si Mario naman, nang aamoy-amoy, baka po may available.
May mga nag-anakan na po tayong inahin dito. Sigurado pong may nakastahan na siya. At yung iba naman po niyan ay malapit na ring magkandi uli. Dahil sa experience nga po natin dito sa farm, one month after po manganak ay naglalandi na uli yung baboy. At kung ganyan po na malulusog ang kanilang mga pangangatawan, magbubuntis po ang mga yan. Pagpayat po kasi ang ating mga alaga, malamang po na hindi maglandi in one month. Kasi po, kung kulang sa nutrisyon ng katawan, hindi rin po mag-ovulate ang ating mga alaga, kaya hindi po kakandiyan, hindi rin makakastahan. Kaya nga po yung ating mga bagong inahin dun sa second breeding pen ay pinadagdagan ko ng pagkain para po makasigurado tayo na makabawi na ang kanilang katawan para po sure na maglandi on time at uh, hindi po maputol ang ating production cycle. Yun nga po ang dahilan kaya umorder ako ng additional na sapal ng soya kasi po nabibitin ako dun sa ating mga pinagkukunan dito sa Pampanga, at ang nangyayari po ay napipilitan kaming magbawas ng kaunti sa aming ipinakakain. So ang dinadagdag po namin ay darak lang na hindi po kasing sustansya ng sapal ng soya, at napipilitan po tayong magdagdag ng feeds para i-compensate yung nutritional value nung nawawalang soya. Nagmamahal naman po ang ating feeding cost. Kaya kahit na mas mahal po lalabas na orderin sa, sa Laguna, gawa po ng may tracking pa tayo. Ang tracking po sa Transportify, Cabuyao to Pampanga ay eighteen thousand. So, yun po ang ating added cost. Kaya um, tumaas po ng kaunti ang ating costing sa soya. Pero mas mura naman po yung soya doon, kaya hindi rin po masyadong malaki ang naging diferensya. From five, naging six pesos po halos ang ating uh, cost ng okara o sapal po ng soya. Kaya po si Kalinga, malalaki na rin po yung kanyang mga anak. Candidate na rin po for winning sa susunod yan. May isa lang po. Yun lang ang maliit sa kanyang anak. Pero alam ko po, eh, pito ang naging anak niya at nag-survive po lahat yung pitong anak ni Kalinga. Kaya si Kalinga po ay safe to stay pa dito sa ating breeding pen. At yan naman po si Mario nga, ang ating boar dito po sa second breeding pen. So silip naman po tayo sa ating mga palakihin at sa ating, ay, consolidated pen po pala ito. Silip naman tayo sa mga palakihin at second breeding pen. Ito po ang ating mga huling iwinalay. Yan po, naglilinis ng painuman. Gawa ng inuna po muna namin yung pagsasalin niya nung mga sapal. Yan, kinanalan po natin ang daanan ng tubig para po dun sa malayo maipon at dun po magputik, hindi dito sa tabi mismo ng painuman. Kanalan mo pa ng konti lito, no? Para walang naiipong tubig dyan.
Hindi na nila makudkod yan.
Na ano.
May flooring, flooringan ko ng
Oo, pero pag nagpunta sila sa putik na yan, tsaka sila pumasok doon, may dala kagad na putik. Kaya kung kakayuran mo to, walang maraming ano dyan. Na ano. So yan po ang ating kailangan gawin para po yung inuman ay hindi masyadong nagpuputik. So yan, nakaabang na po sila rito dahil malapit na po ang oras ng pakain. Mag-aalas diyes na po ng umaga. Kaya bantay na bantay na sila rito habang sila Mar naman ay nagsasangkap na po ng ating ipakakain. Ito po ang ating seventy-six na mga iwinalay. Abot po ang mga ito ng Pasko bagong taon.
At dun po sa dulo, may thirty-five po tayo na yung mga jumbo ang gusto ng Pasko, bagong taon, meron din po tayong available. Labas po ako para malapit tayo dun sa pakainan mamayang pagtataktak. Ayan po ang ating pakainan. Siyam na takal po ang ibinigay kaninang umaga. May kaunting-kaunting tira pa po. Pero hindi na po aabutin ng kalahating timba yung nakatira nilang pagkain. Ito po yung ating bakanting kulungan. Inaayos pa po yung ating painuman. Malinis po ang pakainan. Ito naman po yung ating nasa forty pang palakihin. May tira po ito. Ito po ang tira nila ay nasa kalahating timba siguro. Manipis po pero kalat sa buong kainan. Pero ayan po, nag-aabang ng bagong pagkain. Kaya nga po ang gawa namin ay manipis ang bigay para po talagang halos sa iri nila, tapos tsaka po nagdadagdag uli. So ayan po ang ating mga available na lechonin ngayon. Uh, wala pa pong confirmation si Kafarmer kung maghahatid uli tayo this week. At ito po yung ating pang December din, thirty-five heads po, na jumbo na ang mga ito pagdating po ng Pasko, bagong taon. Ayan naman po ang ating mga bagong inahin. At may naglalandi po. Ayan si Rocco. Rocco, magtrabaho ka. Bakit yung babae ang nakasampa? So pag ganyan po, yung sumasampa po ang naglalandi. Inisnab po ni Rocco. Sinasangkap na. Wait, wait lang. Sinasangkap pa yung pagkain nyo. Makatikim kayo ng bagong soya. Trial po natin yung bagong kuha nating soya na ibibigay ng sariwa dito sa ating mga inahin.
So yan naman po ang ating mga biik dito sa second breeding pen. Maluwag na maluwag na po sila at seventy po na malalaking biik na ang ating naialis dito. Kaya po itong natitira na mga fifty heads pa ay madali na pong lalaki at solo na po nila ang pagdede at yung pagkain po ay maluwag din sila sa kanilang pakainan. Silipin lang po natin yung bagong umanak doon. Ah, magpapakain na po, nasangkap na. So yan po ang bagong kuha natin na soya. Tignan lang po natin kung may difference sa kanilang consumption. So far po, bakbakan ng laban. So, yun po, naglalandi, ayaw pa rin bumaba para kumain. So babalikan po natin ang mga ito. Silip muna tayo dun sa bagong umanak.